R, bali, papalit tayo ng ating air filter. Ito yung pagkano presyo, one hundred, ano pa? one, one hundred one. Yung air filter natin. Papakita ko sa inyo. Ito, alam ko dito ano eh. Dito original eh. Yung air filter ko nakakabit dito. Ito ko sa inyo mga bossing. Mga bossing. So ito. Malinis siya, diba? Pero hindi niya tayo ibabasa eh. No? Madami siya. Oh. Bossing. Ito yung marami yung mga nakita nyong madumi na. Ito yung dito ko sa nagamit ko. Ito yung sa order ko sa Lazada. Ayan. Tingnan natin ito. Philippines to yun. Philippines yan eh. P P T D thirty. Ito, wala siya nakasulat eh. Hindi product. Hindi Indonesia. Ah, Indonesia siya. Tingnan natin dito. Ayan. Mga bossing. Ayan, pag kami air filter kayo, tutok nyo sa araw. Para kayo makita nyo yung butas dyan eh. Hindi makita yung butas dito. Sabihin, yung dumi, hindi nakakapasok sa throttle body natin. Ayan. Ito yung dati ko, di ba? Dati sa bago ko naman. Mga bossing, ito yung ano ko order sa Lazada. Nakita nyo? Ayun o. Di ba? So, yun. Goods naman. Ano to, one hundred to eh. Ayan. Kasi kaya nagpalit ako ng air filter kasi para nalalakas naman sa gasolina ng aking motor. Sa G T R natin. So, ito. Yung ano po pala, R S one fifty saka G T one fifty, pares lang po ng air filter yung. Baka pati Winner X. I don't know lang kung same sila na Winner X. Pero tingin ko pares lang sila eh. Ayan. Ayan. Palit tayo ng bagong air filter. Ito yung dati ko. Ayan o. Kita nyo na yung dati. Ito yung bago. Ayan. Tingnan natin kung titipid yung aking gasolina.
Ako pa unang sumuot nito.
Yan na. Okay na mga bossing.
Alam mo kung bakit? May tag pa, tapos naka-close pa ang ano, ang bulsa.
Goods na. Lagay ko na yung bago natin.
Tahi.
Ayan na.
Ganun, ganun talaga ang
Ito yung dati, diba? Yung bago na nilagay ko.
design niya.